Live TV Radio.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
Samantala, dako naman tayo sa ulat sa labas ng himpilan. Tumaas na ang presyo ng mga bulaklak sa ilang mga tindahan at kasabay nito ang pagbigat naman ng daloy ng trapiko sa Dangwa, Maynila. May detalye dyan si Christopher Tirambulo. Christopher.
RA, dumadami na ang mga mamimili ng bulaklak dito sa Dangwa sa lungsod ng Maynila ngayong araw ng mga puso. Kasabay nito ang pagtaas ng presyo ng mga bulaklak na doble ang itinaas. Habang may ilang mga tindahan ang hindi gumalaw ang presyo, umaabot sa 750 pesos hanggang 800 pesos ang pinakamurang bouquet flower. Papalo sa 100 pesos hanggang 150 pesos ang presyo ng isang pirasong pulang rosas at 3,000 piso naman kapag isang bouquet. 100 piso ang piraso ng pom-pom at 600 pesos naman ang isang bundle nito. 100 piso ang kada piraso ng mirasol o sunflower habang 1,400 piso ang bouquet nito. Inaasahan naman ng mga rider ng delivery applications na tataas sa kanilang booking ngayong araw habang tiwala ang mga nagbebenta ng mga bulaklak na lalakas pa ang kanilang benta ng bulaklak mamayang hapon kapag nagsipag-uwian ng mga estudyante at mga empleyado. Wala pang naitatalang kahit anong untoward incident ang Manila Police District ngayong araw. Sa ngayon, konti-konti na ring bumibigat ang daloy ng trapiko sa kahabaan ng Lacson Avenue at Laong Laan Road. Kasabay nito ang pahirapan makapag-booking paalis ng Dangwa dahil sa bumibigat na daloy ng trapiko sa lugar. Christopher Tirambulo, Newsline.
Maraming salamat sa ulat na yan, Christopher Tirambulo.
Newsline.